May nag-comment sa akin, huwag niyo nang bayaran ang mga illegal na mga O L A na yan. I-report nyo sa S E C. Mag-email po kayo sa S E C. Hindi naman makatao at makatarungan yung ganyan pagpapautang. Wala naman po kayong pinirmahan. Kahit na makiusap ka sa kanila, hindi na po yan sila makikinig. Alright. Napakagandang komento po nito, no? Uh, pero bago natin sagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo na pakisuportahan po ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Tama ho kayo, no, na talagang hindi na ho makatao o makatarungan yung pinagagagawa nitong mga O L A na to, no, lalo na ho yung kanilang uh, harassment, no, tapos yung pong pamamahiya sa social media. Lalo na ho yung pagtawag doon sa mga ninakaw sa inyo ng mga contact list, no, sa phone book po ninyo. No, talagang hindi ho makatarungan yun. Pero hindi naman ho tama na hindi nyo bayaran yung inyong nahiram, no? Kasi ho, uh, hindi ho porkit wala kayong pinirmahan, no, eh, hindi nyo na ho siya dapat bayaran. Okay, actually, ganito po yan. Um, ang, ang agreement po kasi, it's either verbal or written. Okay, ngayon may bago po, no, kasi meron na ho tayong ano eh, uh, nasa digital age na ho kasi tayo ngayon, no? So meron na ho tayong click to accept. Okay? Pangatlo na ho yan, no? Uh, kasi ho, no, dahil nga meron na ho tayong ano, uh, e-commerce law, so tinatanggap na ho yan, no? Acceptable na ho yan sa ating husgado. Okay, magbigay ho tayo ng halimbawa. Uh, for example po, meron kayong kakilala. Okay? Eh, kailangan, kailangan nyo ng pera. So, lumapit kayo sa kanya ngayon. Sabi, sinabi mo, pare, baka po pwede naman makahiram sa iyo ng ano, no, five thousand pesos. Babalik ko sa iyo ano, sa asawa. So ngayon, dahil nga kumpare mo, pinahiram ka. Wala namang pirmahan eh. Diba? Verbal lang. Pero yun, valid po yun. No? Kontrata yun. Kasi meron kayong ano eh, meron kayong uh, pagkakaunawaan eh. Meron kayong agreement, no, na ikaw pahihiramin kaya ng pera, pero sa sahod pababayaran mo. So agreement po yun. Ngayon, yung pangalawa po is yung uh, pangkaraniwan na ginagawa po, no, na pagka kayo eh nanghiram, for example, sa bangko, no, or sa lending or financing, pagpunta nyo ho doon, pag na-approvean kayo, eh pipirmahan ho kayong kontrata. Okay, so pangalawa ho yun. Ngayon po, sa digital age, no, meron na hong click to accept. Okay, so nakalagay naman ho yun, no? Uh, ikailangan i-click nyo yung box, no, para i-accept nyo yung terms and conditions.
Okay? Tsaka yung kontrata. Po, pwede ho yun. Valid din naman ho siya. Okay? So, hindi ho ibig sabihin na porkit wala ho kayong pinirmahang pisikal na kontrata sa mga O L A na yan, eh hindi nyo na ho siya babayaran. Valid po yung kanilang pagpapautang. Kasi po, inaccept nyo po siya eh. Kumbaga, click to accept po. So, ibig sabihin, no, nagkaroon na ho kayo ng, ano, ng uh, uh, ugnayan na dalawa. May agreement kayo. Ang masakit lang ho talaga kasi dyan sa mga O L A na yan, nasa simula ho, no, yung ginagawa nilang click to accept. Hindi ho dun sa bandang huli. Okay? Kasi ho, yung ginagawa nilang click to accept is, uh, kailangan bigyan nyo sila ng permission. Okay? Pagka uh, binigyan nyo sila ng permission ngayon, so yun na nga ho. Mananakaw na ho yung detalye ninyo, no? Uh, makukuha na ho yung mga contact list nyo sa phone books po ninyo, no? Uh, lahat po ng access makukuha lang, yung pictures, yung cameras, and everything po. Maski ho sa messages tsaka sa email nyo, makukuha po nila. Yun po yung click to accept. Okay? Tapos, isiningit na po nila doon yung mga terms and conditions, which is hindi nyo naman babasahin talaga sa sobrang haba ho. Di po ba? Pero ako ho, ang abiso ko sa inyo, kahit nasaan ho, no, kahit anong kontrata ho yan, basahin po ninyo. Kasi ho, napaka-importante po na maintindihan ninyo yung pinapasok niyo pong obligasyon. No? Hindi lang ho yan sa ano, sa utang, kahit na ano hong agreement yan. No? For example, ho, ano, uh, mangungupahan kayo. O, meron ho yung kontrata, basahin niyo po. Para ho hindi kayo nagugulat o nabubulaga kung ano man po yung ano, mga pinagbabawal doon. Kasi baka mamaya meron na palang hindi dapat kayong gawin. O, eh ginawa nyo. So nalabag nyo na yung kontrata. Kaya napaka-importante po niyan, no, na basahin nyo at intindihin nyo yung uh, anumang agreement, no, mapa digital man yan o mapa physical man yan na papel, no, or even sa verbal. Ano po, no, pagka nga ho yung verbal eh, ano eh, tina, kuwari ho, hindi kayo nakabayad, tinatanggap po sa husgado yun. Pagka ho nagawa lahat nung ano, nung nagpautang sa inyo, yung pamamaraan ng paniningil, hindi pa rin kayo nasingil, o po pwede ho siyang ano, mag-file ng ano, ng kasong small claims. Ano po? Kailangan lang naman ho mapatunayan niya na ano, na uh, nakahiram kayo sa kanya. E, paano niya ho patutunayan yun? O, siyempre, ho, naniningil yan eh. O, may mga conversations kayo, no, through email, through S M S, o kahit ho sabihin natin na ano, na nag-uusap lang ho kayo diyan sa ano, sa bahay ninyo o sa bahay niya. Basta ho meron siyang witness, pwede ho yun. No? Mapapatunayan na ho sa hukuman yun na kayo ay may utang sa kanya.
Okay po. Ngayon, sa written po, eh pinakamadali yun kasi pinirmahan niyo yung kontrata eh. Diba? Kayo ang pumirma. O di po ba? So, mas madali yung patunayan yun. Ganon din ho yung process. Basta ho, na-exhaust na ho yung lahat ng effort sa paniningil, no? At hindi pa rin ho kayo nakabayad, o pwede na rin ho dalhin yan sa ano, sa small claims court, no? Ngayon, yung pangatlo po is yung click to accept. Okay? Eh, madapakadali yung kanuhin nun, patunayan nun, kasi hindi yung magtutuloy yung utang sa mga O L A na yan kung hindi nyo binigyan na ano, ng permission. So, kinlik nyo ho siya. So, ibig sabihin, inaccept nyo yung terms and condition niya. So, yun ho yung ano eh, yun yung pinaka-kontrata niya eh, nasa simula ho eh. Di po ba? Dapat, which is dapat yan, iba pa yung click to accept niya. No? Dapat yan, nandun sa after na ano, madiscuss sa inyo yung uh, terms and condition. No? Kasi dapat naman ho ganun eh. Di po ba? Kaya lang nga ho itong mga O L A na ito ay mapanlinlang. So, hindi ho nila ginagawa yung tama. Kagaya ho ng mga sinasabi ko sa inyo, ng mga nakaraang uh, videos ko po, no? Uh, ang mga nilabag po niyan is yung uh, binigyan nyo sila ng access, ninakaw po nila yung ano, yung mga detalye, no, dun sa phone book po ninyo, sa mga contacts nyo. Pangalawa ho, hindi ho nila diniscuss sa inyo yung terms and condition or yung uh, kanilang magiging obligasyon, no? Hindi ho nila sinunod yung The Truth in Lending Act. Pangatlo po, hindi ho nila sinunod yung ceiling of interest rate. At pang-apat, eh, ano po, nilabag po nila yung uh, prohibition on unfair debt collection practices. So yung apat po na yun, yung kanilang nilalabag. Okay? At bukod pa ho doon, yung ano, yung uh, sa National Privacy Commission po. No? Kasi nga, nila, ano nila eh, uh, ninakawan nila kayo ng detalye. O, tapos, dinidivulge po o sinasabi sa ibang tao yung uh, inyong obligasyon, which is hindi dapat. O, so yun, lima ho yun. So yun ho ano, kagaya ho nung ano, dun po sa ano, sa nag-comment po sa akin, eh, wag ho naman gano'n na wag niyong bayaran. Kasi nanghiram pa rin naman ho kayo. No? Napakinabangan niyo pa rin ho yung pera. Ang masaklap nga lang ho, eh hindi ho tama yung ginagawa nilang paniningil. No? Shaming at harassment po yung uh, ginagawa nilang ano, paniningil. No? Kaya ho kayo, pagka nakaranas ho kayo ng ano, ng harassment, pananakot, no? Tapos yung naipost po yung inyong ano, uh, pangalan or yung inyong picture, tapos meron nung uh, kasamang mali siya sa social media or sa internet, eh i-complain nyo po. No? Yan po, ipa-flash ko po sa screen. No, nandyan po yung mga email addresses ng mga asangay ng gobyerno na po pwede nyo pong ano, uh, i-complain yung mga online lending apps na yan, no? Tapos po, mag-ano kayo, mag-hire ho kayo ng ano, ng abogado o di kaya pumunta kayo sa P A O, no, para makapagsampa ho kayo ng cyber libel, no? Pagka ho yung ano, yung naipost ho yung inyong picture na may kasamang mali siya sa social media o sa internet.
Okay po? Kasi oh, kailangan nyo talagang tatagan ang dibdib nyo dyan sa mga damuhong O L A na yan. Kasi oh, wala naman ho talagang alam yung mga yan kung hindi mangharas, manakot, no? Sisirain ho nila yung inyong ano, uh, pag-iisip, yung diskarte nyo. No? Kasi ang gusto talaga niya mga yan, manghiram pa kayo doon sa ibang mga O L A na kasama rin nila sa kumpanya. O, para mabaong kayo. Ganun ang gusto niyang mga yan eh. O, eh wag ho kayong ano, wag ho kayong kakagat. No? Kasi pag kinagat niyo ho yun, ay wala na, mababaon na ho kayo. Mapapasama na ho kayo doon sa mga libo-libo na na ano yung patibong nila na yan, yung ano, yung uh, tapal system. Ako, wag ho kayong ano dyan sa tapal system na yan, no? Hanggat maaari ho, kung meron naman ho kayo talagang pera, no? Eh bayaran nyo na lang ho nyo sa ano, due date. Ngayon, kung talagang wala pa rin ho talaga kayong pera, nagipit kayo, no? Kasi nga, dahil nga madali manghiram sa kanila eh. Gawin nyo, nag-a-apply pa lang kayo, nagtatype pa lang kayo, binigyan na kayo ng pera. Saan kayo nakakita ng ganun magpautang, di ba? Maling-mali ho eh. Eh, pag-ipunan nyo po, no? Huwag nyo silang babayaran ng partial. No? Kasi ho, ano, uh, sa interest lang ho mapupunta yan. Hindi ho mababawasan ng principal nyo. Hindi kawawa lang ho kayo, bayad kayo ng bayad. So, ipunin nyo po siya. No? Tapos bayaran nyo siya ng one shot. Okay? Ganun ho ang gawin ninyo. Huwag nyo na hong palampasin ng palampasin kasi lumalaki ho ng lumalaki ang ano niya, ng penalty niya. Bukod ho sa penalty yan, may additional interest pa po sila. Ganun ho kawalang yaya mga yan. O, kaya ho, ano, huwag nyo na hong uh, tangkain o isipin man lang na manghiram dyan sa mga yan. Ngayon, kung nakaranas nga kayo ng ano, ng harassment or uh, anong kawalangyaan dyan sa mga O L A na yan, ay bayaran nyo na lang ho yung principal tsaka yung interest. Pero one time nyo lang din hong bayaran. Tapos, oh, picturean nyo ho yung proof of payment po ninyo or screenshot nyo kung uh, sa GCash o sa Maya kayo nagbayad. Tapos, email nyo sa kanila. Sabihin nyo, tapos na ako sa inyo, bayad na ako, full payment na ako. Huwag nyo na akong guguluhin. No, kasi pag ginulo nyo kamo ko, eh, i-report ko na kamo, kamo kayo sa ano, sa kinauukulan. Which is dapat gawin nyo ho yun. Kasi kung nakaranas nga kayo ng ano eh, ng uh, harassment eh, dapat ho talaga i-report ninyo. Kasi pag hindi ho kayo nag-report, eh, nako, patuloy lang ho yung pang-aabusong gagawin ng mga yan. Actually, marami na nga ho nagre-report, patuloy pa rin yung mga kalokohan ng mga yan eh. O, di po ba? Pero ang kagandahan ho dyan, marami na ho ano, wala sa Play Store. No? Hindi na ho sila mabuksan.
No? Kaya ho yung iba may nagtatanong ho sa akin, no, kung babayaran pa raw ba kahit wala na sa Play Store. Eh kailangan mong bayaran niyo kasi utang ho yan eh. Responsibilidad po yan, no? Kasi ako ho maniningil. Kaya ho ang payo ko lagi, eh magbayad ho kayo, no? Kaya lang ho, kagaya na sinabi ko sa mga nakaraan kong video, hindi ko ho kayo kontrolado, no? Ang kaya ko lang hong ibigay sa inyo is suggestions, no? Di kaya uh, nagbibigay ho ako ng ano ng uh, uh, konting tips, no, sa mga batas po natin dito sa Pilipinas na may kinalaman po sa mga uh, pagpapautang o sa O L A na yan. Di po ba? Pero ho, hindi ko ho kayo kontrolado. Kung ano ho sa tingin ninyo ang nararapat ninyong gawin para maibsan po yung nararamdaman ninyo, no? Eh gawin niyo po, no? Hindi ko ho kayo kayang kontrolin. Basta ho ako, ang sasabihin ko lang sa inyo is bayaran niyo po yung nahiram ninyo. Responsibilidad po yan. No, wala ho kayo maririnig sa akin na huwag niyo hong bayaran yan. Kasi ho, maniningil ho ako. No? Hindi ko ho po pwedeng sabihin sa inyo na huwag niyong bayaran yan. Labag ho kasi yun sa aking ano, tungkulin pagka sinabi ko sa inyo, huwag niyong bayaran. Ano po? Pero kagaya yung sinasabi ko, hindi ko ho kayo kontrolado. Gawin niyo po kung ano yung sa tingin niyo nararapat niyong gawin. No? Para ho maibsan yung nararamdaman niyo pong uh, anxiety o sama ng loob dyan sa mga O L A na yan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. At kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.